Baka isa kayo dyan sa subscribers na nalimutan na meron pala silang subscription na ginawa sa isang content creator. So, well, thank you kasi nga sumuporta kayo sa content creator. Pero kaya lang, baka hindi kayo aware na yung wallet uh, funds nyo like GCash or Maya, may deduction monthly, or yung credit card yung may ma-charge, at saka pati yung PayPal or any, or I mean any other forms of payment uh, na nakalink sa Facebook account nyo. So pag sinasabing subscription, so ibig sabihin monthly po ang bayarin dyan. Basta hindi kayo naka-subs or hindi kayo naka-cancel ng subscription. So uh, monthly as in uh, patuloy na magdideduct unless na ika-cancel niyo yung subscription nyo. So, ganito lang po ang gawin.
Punta lang kayo sa page ng content creator and then go to Subscribers Hub. And punta sa settings. And then scroll down. So, manage subscription.
Kung feel nyo pong sumuporta sa akin, so monthly subscription nyo is twenty-nine pesos po yan monthly. So itong account na to, nag-start siya sa subscription is October twenty-nine, uh, nine. And then mag thirty days, uh, November nine. So for example, ika-cancel ang account na ito ay subscription. So ano lang, tap cancel subscription and then tap another cancel subscription. So, para hindi na kayo i-charge next month. So, dito, sabi dito, cancel your subscription at least twenty-four hours before the renewal date to avoid next month's charges. Nasa inyo na po kung ipagpatuloy nyo ang suporta sa content creator or i-cancel nyo to avoid monthly subscription. Sana makatulong. Salamat po. Bye!